Ayun, magandang magandang araw sa inyo lahat. Ay magluluto ngayon ng paksiw na pata. So yan, atin pong napalambot na. Napalambot na natin yung ating lulutuin. At yon, the same na kaldero ang ating gagamitin. So, yung kalahati kasi ating ginawang adobo. Yung kalahati naman ay di ito. Gagawin nating paksiw para hindi tayo maumay. Ayan, kita naman ninyo na malambot na talaga yung paa or pata. Pata kasi sa Batangas. Kung tawagan namin yan, pata. Pata ng baboy. So yan, hiwalay na yung taba, yung laman. So the same water din po yung ating gagamitin. Yung kanyang sabaw. So yun, gumamit tayo isang malaking sibuyas at saka isang buo, isang ulo din na bawang ang ating ginamit. So yan ang ating style lang pagpapaksiw. So ang maganda nito, meron sanang bulaklak lang saging. Kaso wala naman dito sa UAE. Kaya ang kulang diyan ay yung bulaklak ng saging. Ayun, ating sinamahan ng pamintang durog. Pamintang durog ang ating ginamit dyan. At syempre, samahan din natin ng ilang piraso na buong paminta. Syempre, ating hindi mawawala yan diyan yung ating Datu Puti vinegar. O, dapat nag-sponsor sa akin ng Datu Puti. <laughs> Ayun. Banayad lang po ang ating paglalagay muna kasi baka naman mapaasim. So, madaling magdagdag. Mahirap naman magbawas. So, hindi naman gaano kadamihan yung ating karne kaya banayad lang yung ating nilagay na vinegar. So, yan, dinagdag natin ng sabaw yung pinagpakuluan natin sa nating gagamitin. Siyempre, yun ang mas malasa. O, tama-tama yan. Ang sabaw po nito, ang sarap. Masarap ang sabaw nito. So yan, balikan din muna natin kasi mabilisan lang to, malambot na. Hindi natin pagkatagalin yan, mga 20 minutes lang yan, yung ating paglulutong yan. Mga 20 minutes lang kasi malambot na siya. Takpan muna natin.
Ayun, ating lalagyan muna ngayon ng dahon ng laurel. Sasamahan natin ang dahon ng laurel. Pampabango din yan guys. Lagay tayo ng 4 na piraso. Yan. Ating yung paminta kasi, nabubuo yun, yung pinaka-powder. Kaya aking <laughs> ginaganyan. Nabubuo yung mga powder pagka nagsama-sama. Yun, takpan ulit natin. And syempre, lagi natin titingnan. Yun, ating lagyan ng sili. Yung siling pangsigang, isang mahaba, aking pinutol-putol. At syempre, hindi mawawala diyan yung siling maanghang, siling labuyo. Ayun, ayos na yan. Tunay na ako na yan. Pwede nang kainin. At medyo bumaba na rin ang sabaw niya. So, mga 20 minutes lang po yan. Sa estimate ko, 20 minutes na atin niluto. Ayun. Luto na yan. Luto na yan at talagang pwedeng pwede na. Ang sarap nito sa bahaw guys. Yung kanin mo na hasmin, tapos bahaw. Ko kasarap. Tikman natin. Ayun, thumbs up, sabi ni Utoy. Ayun guys, ang atin pong paksiw na pata or paksiw na paa ng baboy. Tunay nga pong nakakatakam. Sabi nga ng mga Batanggenyo, kasarap na rin, tara, kain tayo.